Lagyan natin ng oil para hindi magdikit-dikit ang ating pasta. At pag ito uminit na ay pwede na natin nilagay ang ating macaroni pasta. At hintayin na lang natin siyang maluto.
A few moments later.
At ito ay luto na. Pwede na nating ihalo lahat ng kasangkapan tulad ng kremdensada. At ilagay na rin natin ang kondensada. At isunod na rin natin ang evaporated milk. At sunod ang ating fruit cocktail. At haluin na yan hanggang sa maging combine lahat ng ating nilagay. At pwede na natin siyang ilagay sa ating ref. Hanggang dyan na lamang po ang ating video muna. Bye-bye!